Ito ay reyna sa Tagalog at blue ternate naman sa English. Pakinggan niyo mabuti ang magandang dulot nito sa ating katawan. Nagpapatibay ito ng ating buhok, nagpapalago, at nagpapatubo din ito. Isa din ito sa may bihirang kakayanan na pigilan ang pagdami o pagkakaroon ng puting buhok. Di lang yan, nagpapabata din ito ng ating balat. Pinapayo din ito sa mga taong dumaranas ng stress, depression, at anxiety. Lumabas sa pag-aaral na ang halamang ito ay nagagawang pagandahin ang ating mood. Nagagawa din itong mamultiply ang antioxidant sa ating katawan na nagreresulta sa paggaling ng cancer cells. Kahit stage 4 cancer, di nito sinasanto at napapagaling niya ito. Kayang-kaya din itong alisin ang dumi sa ating dugo, mga bara sa daluyan ng ating dugo. Tagalusaw din ito ng kolesterol at nagpapaganda ng sirkulasyon ng ating dugo, especially pag sirkulasyon ng dugo sa ating ulo. Hindi mo na kakailanganin ng reading glass dahil nagpapalinaw ito ng mata. Sa may diabetes, ito ang gawin niyong maintenance. Ito ang makatutulong sa inyo. Nagsisilbi din itong brain food para maging active ito at tumaas ang ating memorya. Isa ang fatty liver sa sakit na mahirap gamutin, pero maraming pag-aaral na ito ay nakakagamot ng sakit ng fatty liver. Isa ito sa nagtitrending na halamang gamot sa ngayon dahil sa mga nadiskubring kakayanan nito. Marami pa tayong dapat malaman sa halamang ito. Nabitin ka din ba sa topic natin? Ako din nabitin. Gawan ba natin ang part 2 na long video? Comment down below. Gusto kong malaman kung gusto nyo ng part 2.